Hulyo nitong taon, nang maaksidente ang isang Corominas bus sa Don Andres Soriano, Toledo City. Nawala umano ito ng brake at bumangga sa bakod ng bahay ni Maria Pagkalso. Labinlima ang namatay. Nitong nakaraang Sabado, isa namang minibus ang bumangga sa parehong bakod. Pito ang namatay sa aksidente. Ayon sa may-ari ng bahay, pinagawa nila ang bakod dahil nga accident-prone area ang kanilang lugar. Paniwala ng mga residente, may white lady umanong laging dumadaan dito.
Ang uban makabati man sila kanang lagyo ra noon, dili man na imo para niya pagpara pa munaog eh, imbes na ata eh, ngani munaog wa may makita sa lain.
Binendisyonan na ng pari ang naturang lugar.
Sa simbahan motuo ta ana nga naay mga butang nga dili makita. O, no? Ah, kung mutuo man ta ng mga butanga, all the more we have to believe in God, no? Mas mosalig ta og motuo ta sa Dios. Kay nasayod man ta ang Ginoo mas gamhanan kay kanila.
Base sa affidavit ng mga pasahero, napag-alamang nakikipaghabulan di umano ang driver ng Gigants minibus sa isa pang sasakyan kaya ito bumangga sa pader. Kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide at multiple physical injuries ang kasong isinampa laban sa driver na si Alan Pastidio. Itinanggi ng driver ang mga paratang laban sa kanya.
Ito sa Naga kanang ingon nga nagkukurukod tinuod na ay gisunod-sunod na mo kay highway man. Pero sa area nga kanang kuan subida wala ay. Wala na ingon nga naay truck gigukod nako di wala, wala brake mo inawa ato mga kato yung kuan linya ni buto linya sa brake. Di na makontrol ang truck.
Tatlong unit ng Gigants minibus ang sinuspindi habang patuloy ang pagdinig sa kaso.
Hibaw biya mo nga dili kay daghan ato mga bus, unya ug ato i-suspend tanan, luoy ang ato ang mga pasahero, wa nay kasakyan, no? That's why uh, we are suspending only the three units inside the same franchise number of Jegans Bus Line.
Pagtatanggol naman ng may-ari ng bus, ito ang unang pagkakataong na aksidente ang kanilang bus sa loob ng tatlumpu't tatlong taon. Pero ipinangako nitong sasagutin nila ang lahat ng gastusin ng mga biktima.